Yo, what's up mga ka-jeep trip at mga ka-jeeper? So nandito pa rin tayo sa EB ng King of the Road Philippine Jeepers Club 2021. So dito ginanap yung parapol ng jeep na unexpected na gawang Wild Country Motors. Ayan. At nasa likod naman natin ngayon ang isa sa mga matitikas na jeep dito sa Batangas. Kaya tara, samahan nyo akong review ng specs ng jeep na ito. So kasama natin si Boss Alex Macalintal. Siya yung owner ng jeep na to, na Sarao na old school. Sir, kamusta? <laughs> Saan pala gawa tong jeep natin na to, sir?
Kay Sarao.
Gawang Sarao, ano? Anong model siya, sir?
97 model.
97. Yan. So dati hindi ganito itsura niya, no? Boss, sino pala ang bumira ng pagka-stainless nito?
Ah, si Sarao.
Ah, kay Sarao pa po ito, no?
Ulit pa ni Sarao yan.
Orig pa rin na Sarao to, yung stainless niya. Ayan. So sir, ano makina ng jeep natin?
4BC to.
Ayun, pwede makita. Ayun. Ayan, oh. So 4BC2 ang kanyang engine. So, syempre, dahil sa katandaan na rin ng jeep, kaya ganyan ang kanyang engine bay. Ayan. Sir, may balak pa kayong ipahaspi yan?
Ah, may balak pa.
May balak pa, ayan. So, abangan ang project jeep ni Sir kasi to. Ayan. Pansin ko, ang dami nating kabayo. Saan galing yan, sir?
Ah, sa mga lumang sasakyan ko din nabibili yan.
Okay. So, balik collection nyo na lang noon.
Oh, collection ko yan.
Balik ilan lahat meron to? Ayan. 2, 4, 6, 7. So, 7.
Bukod pa doon sa
So, meron pa sa tagiliran. Ito. So, ayan. Meron pa sa tagiliran. Ito sa kabila, meron pa, no?
Ah, meron.
Ayan.
Ay, yung Aguilasan.
Sir, magkano natin nabibili ang kabayo na yan way back?
Ay, matagal na yan. Mura lang ang bili ko na yan nung una. 300 lang yan.
Oh, ngayon, grabe ang presyo, no? <laughs> 2,000 na.
Oo, ganyan yan.
<laughs> Ayan. So, ayan, ito sir, parang bago po. Ano to, pinachrome natin o metal polish?
Ano, Metal polish lang, hindi pa nga masyadong sakit ang kitang.
Ayan.
Mahirap din magkuskus.
Mahirap talaga, sir. Ayan. And then ito is Yankee. Ang tawag dito is Yankee. Sir, ito. Parang original pa to, sir, ah. Orig din yan, no? Ayan. Okay. And then, syempre meron si sir na Corona from Sarao. Ayan.
Galing kay Sarao yan.
Galing kay Sarao din yan, sir. And then, syempre side visor. Ayan.
Yung emblem Galing kay Sir Dennis Santiago.
At syempre, galing kay Boss Dennis Santiago. Shoutout sa'yo. Yan o. California plate galing kay Boss King Kulas. Ayan, shoutout kay King Kulas, Dennis Santiago. At nakalampara siya, siyempre. Sir, sa napansin ko medyo lowered tong Sarao natin sa harapan. Ano pala ang ginawa natin dyan, sir?
Medyo pinapukpok ko yung mulya niya, pinabangkok ko na konti para bumaba siya.
Okay. So para medyo bumaba siya. Sir, hindi naman matagtag.
Ay, hindi naman. Masarap ko nga tumakbo ngayon eh. Ano, eh. Nung buhat ng ganyan yung mulya dati, matagtag yan eh.
Mas okay, no?
Mas okay siya.
And then, ayan, naka-high A subcab. Siyempre, pangkaraniwan na dito sa Batangas yan.
Oo.
<laughs> Sir, magkano kuha natin yan nung araw?
Ah, mura lang. 300 lang isa niya ng kuha ko. Merong panghingi nga lang eh.
Oh, punta ko ba?
Oo, sa mga tricycle.
Hindi, kompleto siya. Pati sa reserva meron, no? Pero ngayon, sir, ang value niyan is, alam mo na.
Oo, mataas na.
Grabe, ang taas.
Oo.
Ayan, so all goods. And then, meron din siyang Sarao bumper. Sir, itong Sarao bumper natin na to.
Ah, binili ko lang din sa Chipchapan, mura din lang yan.
Sa Chapchapan lang din. So actually, ito is, lahat ng nakalagay is mura pa way back.
Oo. Ah, mura pa yan.
Oh, ayan. Kagaya nito, itong renda. Renda tawag dito, sir, na renda.
Ayan, pinalitan ko din lang ng isang kabayo yan.
Kabayo lang kapalit. Ayan, and then, ito is yung sorbetes.
Ayan, binili ko naman yan. Oo.
Ang tawag naman dito sorbetes. Ayan.
Sorbetes.
Okay. And then, syempre meron si boss na sinaunang antena. Ayan, oh.
Oo, madami ako madami na akong ganyan, di ba?
Ito yung sinaunang antena ng mga jeepney way back. Hindi pa naikakabit, sir, no? Ayan. Next natin, interior ni sir. Sir, ilang seater pala tong ating jeep na to, sir?
Ano, 9-seater yan.
9-seater.
Oo, rig pa ni Sarao yan kasi hindi pa naiibo yan.
Hindi pa naiipo. So, SMI, pati chassis.
Oo, SMI.
Wow! Sarap! And then, syempre, naka-Isuzu na manibela. Ito, sir, na bago na to.
Giga. Yan ang napalitan ko din.
Ito na napalitan.
Napalitan ko.
Ayan. And then, syempre, oh, makikita nyo mga boss, yung kanyang kisame is yung sinauna pa rin kisame ng mga Sarao jeepney way back. Ayan, 90s yan, no, sir, no? Pang 90s na design nila, ayan. So, bali ito is 9-seater, tama ba, sir?
Oo, 9-seater.
Okay. So, cover, saan natin nakuha to?
Ano, nabili ko din lang sa tao.
Sa tao lang din.
Oo, 1K.
Uy, ang mura, sir, ha?
Oo. <laughs>
<laughs> Ang mura. Actually, ang dami naghahanap nito ngayon.
Ganyan, ganun nga.
Bali, sir, ang tanong ko lang sa tire cover na to, depende ba siya sa sukat ng gulong?
Hindi, puro ganyan na pare ko ang sukat niyan eh.
O flexible siya? Ah, okay. So talagang
Pare pang gulong mo, pumapatong lang siya, hindi sumasaklob ng oo.
hindi siya sumasaklob na maigi. Ayan, oh.
Kaya
So ito, nakagahatunggal si sir, pasok naman.
pasok.
Ayan. Sir, alam ko gumagawa na ito mga taga-Binyan.
Oo,
Kaso wala na ata ngayon.
wala mang bili kahit
Wala na makukuha, no?
oo.
Okay. Baka may babatiin tayo.
Shout out po sa akin lahat ng kamag-anak, <laughs> asawa, pati
Ayan.
Sa mga tropa natin, sa tropang Team Sarao.
Sa mga Team Sarao, Bulacan.
Ayan, Ayan. O, edi syempre kay siya nagbigay ng ano.
Kay Boss Kulas.
Ayan. <laughs> Kay King Gulaso. Sir, ano pala ang payo natin sa mga gusto mag-build ng ganito kagandang Sarao Jeepney?
Ay, mapapayo ko eh. Tayo-tayo lang.
Utay-utay lang, no? Hindi biro, no? Lalo ngayon dahil grabe. <laughs> Grabe yung ano nila, oh. Ayan, oh. Grabe yung mga accessories na nakalagay.
2012 pa kasi yung bapping yan eh. Hindi pa natayo.
Hindi pa napapalitan. Ayan. So sir, maraming salamat po. Salamat sa pagpapicture sa akin dito sa Starstruck ako actually dito sa jeep na to. Ayan. So, ayun nga, maraming salamat sa lahat ng mga nanonood sa akin since day one. Thank you, Sir Alex. Ayan. So, sa mga nanonood sa akin since day one, Tropang Traxxas, Kabalen Jeepers, Team Woodstock, syempre Team Esposa, Team Low Speed, at sa mga pumunta dito ngayong araw at nakadaupang palad ko. Shoutout sa inyo lahat. Maraming salamat sa pagsuporta at pagbili ng stickers at syempre ng clothing natin. So please like and subscribe. Babush!